Tapos lang maligo ng aming copper. Kaya dito siya sa loob. Di ba, copper? Hey! Shh! Ano ba yan? Ha? Hello? Shh! Tarong! Ay! Ano ba yan? <laughs> Hello, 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 hello. Sige, akyatin mo sila ate doon. Taas. Dali. Akyat. Akyat na doon. Akyat na, akyat. Sino nandyan? Ha? Sino yun? Ha? Sino nasa labas? Ha? Oh. Oh. Gitawag mo, ate. Ate. Wake up na, ate. Copper is here. <laughs> Copper. <clears throat> Dali na, gisingin mo doon si ate. Dali. Shh. Andun si ate, oh. Bi. Kap, kap. Copper. Sige, dya. Da, yan ang paborito niyang pwesto dati. Yung dito pa siya sa loob. Diyan. Namibintana. <laughs> Diyan siya. Eh ngayon, doon na siya sa labas. Nakakapasok lang ang aming copper pag bagong ligo. Doon na yan siya natutulog sa labas. Sa terrace siya natutulog. Mas papapasok lang namin siya pag bagong ligo. <laughs> Ayan siya, oh. Nakatingin kay Romel. Nasa labas kasi si Romel. <laughs> Inaantay niya. <clears throat> Hmm. Saan naman ikaw pupunta? Ha? Saan ikaw? Ayan! Ayan! Sino yun? Ha? Sino yun? Asus! Asus! Nakarinig siya ng ano, tahol sa labas. Asus!
Ano yan? Ha? Saan ikaw punta? Ay! Shh. Psst. Hey. <coughs> Hey. Kap, kap. Ayan ang aming copper. Ang aming copper. Doon, be. Hoy! Ano yan ang kamot ng kamot? Ha? Shh. Saan na ikaw? <laughs> Ang copper. Hindi mapirmi. Hindi mapirmi ang aming copper. Ano yun? Ha? Ano yun? Ha? Ano yun? Ha? <clears throat> Ano yun? Tinitingnan niya eh kasi maingay sa labas. Ayan. <laughs> Yan ang pwesto ni Copper. Mula ng baby pa siya. Diyan yan siya. Hanggang lumaki na siya. Nakasanayan na dyan. Ay, naglalaway ikaw? Shh, uy. Nakasanayan niya dyan, mamintana. Dahil pag umaalis sila, dyan siya nakaupo lang, nag-aantay sa kanila. Di ba, Copper? Magwa one year pa lang niya siya doon sa labas, doon sa terrace. Doon na namin siya, nilagyan namin siya ng higaan doon. <laughs> Psst. Psst, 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 psst. Kap, kap. Shh. Copper. Ay, ate, oh, ate. Ate. Oh, si Copper, oh. Oh, si Copper, oh. Lah, ano yun? Ha? Ano yun? Ha? Oy, wag ha. Baka ano mo dyan yung tanim.
<laughs> Saan na na ikaw? Ha? Saan ikaw? Shh! Huy! Nasa kusina eh. Nagutom ikaw? Ha? Kain ikaw tinapay? Kain ikaw tinapay? Hmm? Doon lang. Kain ikaw pa tinapay? Doon. Dali, dito. Dali. Sit down. Sit down. Sit. Wait. Ah, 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 ah. Ay! Eat dyan, ha? Dyan. Very good. Dyan yan siya. Pag kumakain siya, dyan niya nilalagay <laughs> sa may, may mat. Parang nakasanayan na siguro niya yan dyan. Dyan siya. Pag binibigyan namin, dinadala niya dyan. Very good yan, si Copper. Pa, bigyan mo siya dito ng tubig kasi pinakain ko ng pandesal. Oo. Adto, oh, gindara niya adto, oh. Dinala niya doon. Doon sa may pamunas. Ubusin mo, ha? Sige na, eat na. Siya tagakain namin ng pandesal eh, pag di nauubos. No more? Ha? Wait. I will give you some. Sit down lang. Wait lang dito, wait. Wait. Sit down. Hey. Sit down. Wait. Wait, ha? Wait, ha? Oh, sige. Doon. Ayan na siya. <laughs> Ayan na ang aming cup-cup. Very good yan. Ubusin mo, ha? Pangalawang pandesal na niya. Ubusin. Na, eat na, eat na.
Pats buong planet.
Agoy, bakit?
Kos?
Dumaan? Eat na.
Magmamap na lang ako maya ulit. Kasi pumasok si Kurdapyo Copper. <laughs> Tulog pa. Si Kapkap. Ba't binalik mo? Water ni Copper. Saan na yung water ni Copper? Uy, ano yan? Ano niluluto? <clears throat> Ubos na ba? Ubos na? No more? No more na? Ha? Eat pa ikaw? Ha? Sit down. Sit down muna. Sit down. Sit down. Sit down. Copper. Sit down. Very good. Eat pa ikaw? Ha? Mait pa ikaw? Shh. Kain pa ikaw? Ha? Bibigyan pa ikaw? Eat pa ikaw? Eat. Wait lang, sit down lang. Sit down. Sit down. Ah? Sit down, Copper. Sit down. Sit down. Sit down. Meron pa ako ha. Sit down. Sit down. Wait ha. Wait. Achus. Ayan na. Dinala na. <laughs> Wala na. Busog na siguro siya. Very good. Tatlong pandesal ah. Gutom? Nagutom? <laughs> Gutom yan. Tapos na kasi maligo. <clears throat> Ubusin mo na yan para mag-drink. Yun na. Eat na, eat na. Eat. Eat. Ay? Bakit? Busog na? Shh! Busog na ikaw? Sus, pahangin. Nainitan. Hingi ka ng water, dali. Shh! <laughs> Naloko na naman. <laughs> Ewan ko kay Copper lalaro. <laughs> Naglalaro. <laughs> Naglalaro. Ano ba yan, be? Ha? Psst. Copper! Here, ah.